Hinatulan ng kamatayan ng China ang mga kilalang miyembro ng Myanmar scam mafia. Si Bai Suikeng, ang patriarch ng pamilya Bai, ay kabilang sa mga warlord ng Myanmar na dinala sa Beijing noong twenty twenty-four. Hinatulan ng kamatayan ng korte ng China ang limang nangungunang miyembro ng isang kilalang mafia ng Myanmar habang nagpapatuloy ang Beijing sa pagsugpo sa mga operasyon ng scam sa Southeast Asia. Sa lahat ng dalawampu't isang miyembro ng pamilya at mga kasama ng Bai ay nahatulan ng pandaraya, homicide, pinsala at iba pang mga krimen, sabi ng ulat ng state media na inilathala sa website ng hukuman. Ang pamilya ay kabilang sa iilang mafias na umangat sa kapangyarihan noong two thousands at binago ang maralitang bayan ng Laukkaing sa isang kumikitang sentro ng mga kasino at red light district. Sa nakalipas na mga taon, lumipat sila sa mga scam, kung saan libo-libong manggagawang na traffic, marami sa kanila ay mga Chinese, ay nakulong, inabuso at napipilitang manlinlang sa iba sa mga kriminal na operasyon na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon.
Ang boss ng mafia na si Bai Suikeng at ang kanyang anak na si Bai Yingkang ay kabilang sa limang lalaking hinatulan ng kamatayan ng Shenzhen Intermediate People's Court. Sina Yang Liqiang, Hu Xiaojiang at Chen Guangyi ang tatlo pa. Dalawang miyembro ng mafia ng pamilyang Bai ang pinatawan ng suspendidong mga sentensya ng kamatayan. Lima ang hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong, habang siyam na iba pa ay hinatulan ng pagkakakulong na mula tatlo hanggang dalawampung taon. Ang Bais, na kumokontrol sa kanilang sariling militia, ay nagtatag ng apatnapu't isa na mga compound upang paglagyan ng kanilang mga aktibidad sa cyberscam at mga kasino, sinabi ng mga autoridad. Ang mga kriminal na aktibidad na ito ay nagsasangkot ng higit sa dalawampu't siyam na bilyong Chinese yuan, four point one billion dollars, three point one billion pounds. Nagdulot din sila ng pagkamatay ng anim na mamamayang Chino, ang pagpapakamatay ng isa at maraming pinsala, iniulat ng state media. Ang malupit na parusa na ibinaba ng korte ay bahagi ng kampanya ng China na puksain ang malawak na network ng scam sa Timog Silangang Asya at magpadala ng mahigpit na babala sa iba pang mga sindikato ng kriminal. Noong Setyembre, hinatulan ng korte ng China ang labing isang miyembro ng pamilyang Ming, isa pang kilalang angkan ng Laukkaing ng kamatayan. Ang mga pamilyang ito ay umangat sa kapangyarihan noong two thousand sa tulong ni Min Aung Hlaing na ngayon ay namumuno sa pamahalaang militar ng Myanmar. Nais niyang suportahan ang mga kaalyado sa Laukkaing matapos patalsikan ng dating warlord nito. Sa mga angkan, ang Bais ay ganap na numero uno, dati nang sinabi ni Bai Yingkang sa state media.
Noong panahong iyon, ang aming pamilyang Bai ang pinakamakapangyarihan sa parehong politikal at militar na bilog, aniya sa isang dokumentaryo tungkol sa pamilya Bai, na ipinalabas sa Chinese state media noong Hulyo. Sa parehong dokumentaryo, naalala ng isang manggagawa sa isa sa kanilang mga scam center ang pang-aabuso na dinanas niya doon. Bukod sa binugbog, hinayla niya ang kanyang mga kuko gamit ang pliers at pinutol ang dalawang daliri niya gamit ang kutsilyo sa kusina. Ang misteryosong figure na inakusahan ng masterminding ng fourteen billion dollars crypto scam mga kasino, matataas na gusali at pandaraya.